Hello, magluluto naman po tayo ng tinolang pata. Nilagyan ko na po ng mantika. Sunod po ay bawang. Lagyan na rin po natin yung sibuyas. Tinolang pata po ang ating lulutuin ngayon. Ayan, kapag brown na yung bawang, tapos luto na yung sibuyas, sunod na rin po natin yung karne ng baboy na pata. Ayan na po yung pata. Para maiba naman. Natatakam kasi ako ng pata ng baboy eh. Isang kutsa lang po natin ito para matanggal yung lansa. Bago natin lagyan ng tubig. Ayan, nagisa ko na po mabuti yung pata ng baboy. Tapos nilagyan ko na po ng tubig. Takpan natin. Ayan. Orasan po natin ng 20 minutes kasi matigas po yung pata. Ayan, 20 minutes na po, kaya tanggalin na po natin yung nasa taas. Buksan na po natin. Ayan na po yung nilagang pata. Tapos lagay na rin po natin yung papaya. Lagay na rin po natin yung papaya. Tapos lagyan na rin po natin ng pamintang buo. Pamintang buo. Ayan. Tapos lagyan natin ng asin. Tapos vetsin. Tapos halo-haluin. Ayan. Malambot na malambot po yung karne kasi 15 minutes to 20 minutes ko pinalambot. Ayan. Tapos lagyan po natin ng sili. Siling labuyo. Para masarap po yung konting anghang. Ayan. Tapos tikman po natin. Tama lang po yung lasa. Kapag luto na po yung papaya, sunod na rin po natin yung pechay. Kasi masarap po kapag may gulay yung tinolang pata. Tapos halo-haloin na po natin kung okay na yung papaya. Tingnan natin. Ayan, luto na po yung papaya, kaya ilagay na po natin yung pechay. Lagay na po natin yung pechay. Tapos may isang okrang naligaw. Ayan.
Tapos, para madaling maluto. Ayan. Masarap po ang tinola sa malamig na panahon. Ayan. Kapag kumulo po yan, luto na po. Ayan, luto na po ang ating tinolang pata. Mangan tayon, Apo. Salamat sa inyong panonood. Salamat din po sa inyong pag-subscribe and follow sa aking YouTube channel. Bye-bye.